Okay, good morning mga kasisi. So ngayon, pupunta po tayo sa store. So tutuparin po natin yung kahilingan ng ating sponsor. Hindi natin siya bibiguin. So ayan, bibili tayo doon para ibigay yung goods o kung ano man yung bibili natin. So maliit lang, no? So sana magbigay din po yung mga ibang mga medyo nakakaluwag-luwag na content creator natin, no? So para mas marami po tayo matulungan. So ayan po, abangan nyo po yung video ko. Ayan, so mamaya, ayan, to, tara, let's go! So ayan Lord, so nakapamili na tayo. Ayan, so sa halagang 1,000, ang dami na natin napamili. So ayan. So again, nagpapasalamat tayo sponsor. So maihatid na natin ito sa dapat na pagbigyan. Okay? So ayan. So keep on watching guys kapag ka ano na namin, ibibigay na namin ito dun sa pagbibigyan nito. Kay ate. Okay. Sige. Okay.